Dami namang filter ng babae na to. Kaya siguro nakita, nasira yung ano, computer. Delete ko.
Psst! Mamaya na yan. Ito na muna kalikutin mo.
Ah, ano bang ginagawa mo, ha?
Ito naman. Para mo naman ako hindi kilala. Halika na. Ito na lang galawin mo tong sira kong motherboard.
Teka. Baka makita tayo ng asawa mo. Ibalik mo nga muna yung tuwalya mo.
Ano ba tingin mo sa akin, ha? Tanga? Siyempre, pinaalis ko na muna yun, no? So, halika na. Bago pa ito mag-shutdown.
Ito naman. Napakabilis mo naman magtampo. Halika na nga dito at para ma-access ko na yan. Ah. Grabe. Ang dami namang sira ng motherboard mo. Hindi ba kinakalikot ng asawa mo yan?
Naku, puro trabaho lang ang alam nun. Buti nga, nandyan ka eh. Diyos ko, eto nga, naaamag na nga to eh. <laughs> Ako, hindi man lang ako makaliko.
Grabe naman yung mister mo. Napakamanhid naman nun para hindi makita yung laki ng hard drive mo.
Hmm. Buti nga nandyan ka eh. Fresh na fresh na tuloy ako. Mm. Sarap palang ma-reformat. <laughs>
Pero teka, hindi pa ako tapos. Magda-download pa ako.
Mm, gusto ko yan. Saktong-sakto yan. Kasi ang lakas pa ng wifi ko. <laughs>
Ah. Ah. Huh. Pagod. Ay.
Hmm? Ba't amoy Zonrox dito? Han, nandito na ako!
Oh, Han! Nandito ka na pala. Mm. Kumain ka na ba? Paghain na kita?
Ba't amoy Zonrox dito?
Zonrox? Ah! K- Kasi babe, kakalinis ko lang. Oo, kakalinis ko lang actually ngayon, ngayon lang. Um, ah, wait lang. Paghahain na kita, ha?
Hindi na. Ah, kumain na kami nung boss ko sa labas. Um, plantsahin mo na lang yung damit ko ng mabuti dahil may big event kami bukas.
Big events? Honey! Anniversary natin bukas! Ano ka ba?
Anniversary ba natin bukas? Um, hayaan mo muna yon. Ah, kailangan kasi ako dun sa big event bukas eh. I-celebrate na lang natin sa ibang araw. Saka, pwede ba baguhin mo yung bra nung panlinis mo? Ang tapang eh. Ang sakit sa ilong. Sige na, papasok muna ako dun sa kwarto.
Ah, kumusta ka?
Oh, napatawag ka. Ba't parang malungkot ka?
Um, pwede ka ba bukas? Um, sira na naman kasi tong computer ko eh.
Ha? Sira na naman. O sige, anong oras bukas?
Um, kahit maaga, okay lang. Pwede ka ba?
Ikaw pa ba? O sige, paano? Bukas na lang.
Salamat ha. Buti na lang nandiyan ka parati para sa akin.
Lagi naman ako nandito para sa'yo eh. Kakalikutin ko ulit yung motherboard mo inaagyo.
Sige, see you tomorrow. Bye.
Ohan.
Oh, Heart, good morning!
Mm.
Halika na. Nagluto ako. Kumain ka na muna ng breakfast.
Hindi na, saka may breakfast na rin naman sa office.
Aalis ka na? Sayang naman itong mga niluto ko, babe.
Eh, sino bang nagsabing magluto ka? Sige na, alis na ako. Saka, ito nga pala yung pera, oh. Manood ka ng sine. I-celebrate mo yung anniversary natin. Sige na, alis na ako. Mag-alas dose na, hinihintay na ako ni Maki.
Hmm. Ano? Reformat na ulit?
Mm, basta bilisan natin ah.
Huwag kang mag-alala. Madali lang to. Saglit na saglit lang. Kabisado ko na ang pasikot-sikot sa C P U mo.
<laughs>
Alam ko na kung saan isasaksak tong U S B kong one terabyte.
Gusto ko yan, papi.
Ah!
Laki ng papaya.
Hello, babe.
Babe, babe, you.
I love you too, babe. Sige. Tangina! Ano to?
Akala ko ba pumasok ka?
Mga hayop kayo? Nakakadiri kayo? Dito pa talaga sa pamamahay ko? Ano, bi? Ganyan ka naman talaga katigang? Kung kani-kanino mo na lang binibigay yung puri mo? Hindi pa ba sapat yung binibigay ko sa'yo?
Oo! Kulang na kulang! Bakit akala mo ba hinahabol kita dahil sa pera mo? Hindi! Pagod na pagod ako sa'yo eh. Alam mo kung bakit? Ginagawa mo lang akong alila dito sa bahay mo. Oo, yun ang tingin mo sa akin. Sa gabi, anong oras ka na umuwi? Tapos sa umaga, ano, hindi mo man lang ako makumusta, di ba?
Alam mo, hindi naman yung sapat na dahilan para lokohin mo ako eh. Alam nyo, bago pa magdilim yung paningin ko, lumayas na kayo dito.
Huwag ka magmalinis! Huwag ka magmalinis dahil kasalanan mo lahat ng ito. Akala mo hindi ko alam? Hindi ako tanga! Alam na alam ko na may babae ka sa trabaho mo. Alam mo kung bakit? Ikaw ang unang nagloko, kaya ako naman ngayon. Akala mo ikaw lang matalino? Gago! Sira ulo ka pala eh. Ngayon, ganti-gantihan lang tayo. You deserve it. Ano? Nagulat ka? Hindi ako tanga. Alam ko na matagal mo na ako niloloko. So huwag ka mag-alala. Di mo na ako kailangan palayasin dahil talagang aalis na kami. Tara na. Doon na lang tayo sa bahay mo.
Eh, brother, kasalanan mo naman pala eh. <laughs> Nagloko ka din pala. Kaso, nahuli ka. <laughs> Ano? Sa akin itong misis mo ah. Nagloko ka din naman. Di ka lang nahuli.